Talk to Papa.
Hello?
Magandang umaga.
Hello. Hello po.
Yan, pwede naman pala.
Ayun. What's your name?
Good morning po.
Hello, good morning.
Yeah.
<laughs>
So, motto in life. <laughs> Charot.
Ano pangalan mo? Pangalan mo?
Ah, Joy na lang po, Joy.
Joy.
Ay, ang dami talagang ligaya ang pangalan, ano?
Ah, sige, Joy. Balita namin problemado ka daw.
In, ano lang naman, ah, very light lang naman.
O, di wag na natin pag-usapan.
Ah, very light. Kaya mo na yan, malaki ka na.
Eh, charot.
<laughs>
<laughs>
Ah, siya, anong very light na yan?
Hindi, tungkol lang naman po ito sa best friend ko.
Be, anak, nanulot ng jowa, sinulot yung jowa mo?
Ay.
Hindi po, ano po, lalaki po yung best friend ko. Ngayon may asawa po siya dito sa Pilipinas.
Ah.
Ah, may relasyon kayo.
Hindi po.
Nanligaw sa'yo.
Hindi po.
Ay, sabihin mo kasi.
Ano ang tagal?
Ano po, ah, kasi po yung asawa niya, nagloloko.
<laughs> Charot. Ah.
Ah.
Ang, ang concern ko lang naman po dito yung bata. Kasi yung bata ko, inaanak ko.
Mm.
Mm.
Gusto mo maging anak?
<laughs>
Hindi, hindi naman.
<laughs> Hindi, charot.
Gusto mo magkaanak?
<laughs> Hindi, hindi po.
Ay! Uh, gusto mo gusto magkapamilya?
<laughs> Actually, wala nga po akong anak eh. <laughs> Hindi naman.
Okay. So, concern
Ah, ah.
Okay na ako sa buhay ko.
ka.
Ah, masaya na ako sa buhay ko.
Okay.
So, sa madalit salita, concern ka sa yung best friend na lalaki na nagtatrabaho sa ibang bansa
Concern lang po ako dun sa...
Kasi niloloko siya.
ng kanyang asawa.
Yes.
Oo.
Yes.
Tapos, ano ang issue sa bata?
Kasi yung bata po, ano na siya, ah, nasa grade four na siya.
Oh.
Ah, nag-chat po siya sa akin na, apo, nag-chat po siya sa akin na nangyayari sa kanila.
Yung bata. Yung bata. Oh.
Oh.
Sabi ko, sabi niya kasi sa akin, ano, meron daw lalaki na pupunta doon na dire-diretso daw sa kwarto ng mami at daddy niya.
Ay!
Ay, baka may inaayos lang.
Baka kuwan, tubero.
<laughs>
Masyado lang malisyoso yung bata.
Baka naglilinis lang.
Oo nga, nanto, tuwing gabi pati.
Baka merong barado doon.
Barado.
Oo, na bowl.
O kaya ay kuwan, uh, electrician.
Na ball? Bowl? Anong inaayos?
Ha? Yung kuwan,
Anong inaayos?
Hindi po.
yung, uh,
Hindi naman po siguro.
Ah.
Baka po inaayos yung ina.
uh, so, ay!
Ah! Bakit may sira yung ina?
Nako, sinasabi ko.
Uy, grabe ka ha. Grabe ka dun sa ina ha.
Nako.
Mm-mm.
Eh bakit naman kasi kung sino-sino lalaki pumapasok doon sa bahay? Baka naman kwan yun. Uh, to boarding house.
Ay, baka naman meron silang meeting lang doon.
Meeting.
Oo, may pinag- about business.
Ah, pwede.
Oo.
Siyempre, gusto niyang uh, isurprise yung asawa na pagdating dito, meron na tayong investment.
Ay, may... Yes, meron tayong business. Yes.
Ah, nako.
Nako po.
Ano po?
Joy, para mas maging malinaw, sino ang lalaki na yon na pabalik-balik, paulit-ulit dun sa bahay ng best friend mo?
Oo.
Ano po, ah, may nagsabi po kasi sa akin na boyfriend,
Ah.
Sino ang nagsabi sa'yo?
yung kapitbahay nila.
Ay!
Ay!
Grabe tong kapitbahay na ito.
Ngayon, ano, ngayon hindi ko ma-open up dun sa asawa niya.
Oo.
Kasi, um, hindi pa naman sapat yung ebidensya ko.
Ah, oh, ta- tama nga naman.
Kaya, kaya hindi pa, kaya wala akong, although wala naman talaga akong karapatan na maki- makialam sa kanila. Kasi buhay nila yun eh.
Hmm.
Ang concern ko lang talaga yung bata.
Ah, okay. Eh, so ngayon, ay, oh.
Kasi babae yung bata eh.
Ay, oo, grabe naman.
So ngayon, eh, total naman, nandito ka na, eh, diretso, <laughs> diretsohin mo na.
Makialam ka na. Charot. Oo. Oo.
Di ba? So kailangan mong malaman ang katotohanan kung sino yun sa buhay nung...
Yes.
Kasi yun, yun pa lang naman po yung alam ko eh.
Oh.
Kasi nag-work din po ako.
Oo, nako.
Mm.
Hindi rin po ako makakuha ng mga...
Ay, nako. Mag-resign ka muna. Mag-resign ka muna, Joy.
Wag naman po ganun.
Kasi hindi, <laughs> charot lang. <laughs>
<laughs>
Oo, mahirap. O kaya ganito, total nandun yung bata, picturean niya.
Oo. Oo. Ay, pwede.
Oo, pwede ano. Total nandun, may access kasi yung bata eh.
Oo. True.
Kung yung batang nagsasabi sa'yo na may lalaki doon at hindi niya kilala at ang pinakapaborito ay ang kwarto, ah, ay may mali dito.
Oo. Ay, ang kwarto. Oo.
Hindi pwedeng ganito ito.
Alis siya.
Kailangan may video, kailangan ay may audio, at uh, meron ding dinuguan.
Oo. Yes, charot! <laughs> At bago mo yan isumite sa korte, dapat kompleto ang iyong ebidensya. Kasi kapag wala kang ebidensya na konkreto, matatalo ka, lalabas ka lang na masama.
Mm. Mm.
Alam, alam ko naman po yun.
Mm-mm.
Ah, oo. Nako. Ikaw ba may pamilya na?
Wala po. Single po ako.
Ah, nak, kaya pala.
Ay, kaya pala, now we know. <laughs> Charot! Charot!
Huwag naman ganun.
Charot lang, ito naman.
<laughs>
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 Concern ko lang po talaga yung bata.
Oo naman, tsaka best friend mo yung ano eh, yung lalaki eh.
Hindi ako naniniwala.
Hoy!
Si Papa Marky, grabe siya.
Oh, ako naniniwala ako sa'yo. Charot! <laughs>
<laughs> Papa Isa, ikaw din ah.
Charot lang. Ito naman.
Okay. O sige, eh, total, kumbaga, wala namang usok kung walang apoy.
Oo. Apoy. Oo.
Oo. Eh ngayon, total.
Kasi una lang po kasi nagsabi sa akin nun, yung bata.
Paano niya sinabi sa'yo?
Ah.
Nag-chat po kasi siya sa akin kasi yung daw pong lalaking nasa bahay nila, eh, tatlong araw na daw pong nagdoon.
Ay.
Oh.
Ngayon, pinalayas po ng mami niya yung yaya niya.
Ay!
Ay!
Baka siya ang bagong yaya. Oo.
Hindi, mukhang hardinero.
Baka yung lalaki. Ay, talaga ba?
Oh.
Sa bagay, no? Tagadilig ng mga halaman na malapit nang mamatay.
Oh.
<laughs> Charot. Wala na kasing buhay ang mga halaman.
O kaya, taga-putol ng mga masyado ng malalago.
Ah! Yes, kailangan tanggalin ang mga damo.
Oo, pero, ang mga bagay na ito ay hearsay lang.
Ah, ah.
Haka-haka.
Gossip.
Gawa-gawa.
Yes.
Mga, ito ay bunga ng mga guni-guni.
Chismosa. <laughs> At na chismosa ang kapitbahay na nagsabi na, jowa, hindi tayo sigurado dito.
Kumbaga, oo, wala, wala pa tayong napapatunayan.
Oo.
Ngayon, yun ang dapat nating malaman.
Ano ko po?
Ha? Kasi, isang uh, malaking gulo ito if ever
Yes po.
True.
sumambulat ang katotohanan na itong si, uh, si, uh,
True.
Eh, ayoko naman po kasi sa akin magsimula.
tama.
Oo, wag.
Kasi ano eh.
Gumamit ka ng ibang tao. <laughs> Charot.
Eh, hindi naman po sa ganun.
Charot.
Oh.
Charot lang.
Ang gusto ko lang po sana, ano, yung mismo yung anak ang mag-open dun sa daddy niya.
Mm. Ah, madali lang yan.
Ah.
Kung ano yung nakikita niya, kung ano yung naririnig niya, kung ano yung mga napapansin niya.
Tama.
Hmm.
Tama.
Kasi sa kanya, may posibilidad na hindi talaga, I'm sure naman ako na maniniwala sa kanya yung daddy niya.
Mm.
Oo.
Ah, may naisip akong paraan.
Ano?
Ito mukhang uh, mukhang pwede.
Effective yan? Effective. Sige.
Oo, oh, sulsulan mo yung bata.
Ah!
Sulsulan yung bata.
Oo, napakalaking bagay, no?
Di ba? Hindi, kasi ma- pwede siya mag-video.
True.
Siya, siya kasi may access.
Oo.
Siya yung nakakakita.
May phone naman siya, di ba? Nakakapag-chat nga siya sa'yo eh.
Kahit papano.
Yes.
Di ba? Lalo na kung halimbawa, sa loob ng kwarto,
Mag-video call siya, halimbawa, dun sa daddy niya. Tapos andun yung lalaki.
oh, sabi mo, ah, mami, mami, tumatawag si daddy,
Ta-
Hindi, ano nga, ay, ang ano po kasi, ang problema po kasi, hindi na po siya nakakapasok sa kwarto ng mami at daddy niya.
kailangan ka daw makausap agad-agad. Mm.
Bakit?
Hindi na po siya pinapayagan ng mami niya.
Nakalock? Ay, nakalock.
Ay.
Sabi ko na.
Ay.
Tapos, ah, may times pa daw na parang ano, parang tinatakot siya ng mami niya na
Ah.
Na may mumu? <laughs> Charot. Na ano?
hindi, na ano, na wag magsasabi, wag magkukwento, wag
Na ano?
Ah, okay.
kung ano yung mga nakikita niya sa bahay nila.
Ganito na lang, kailangan mong makilala kung sino yung lalaki.
Yes.
Hanggat hindi mo kilala kung sino yun, wala kang panghahawakan.
True.
Ayun nga po.
Oh, ngayon, total,
At saka suggestion po sa akin nung bisor ko, kasi na-open up ko din naman po sa bisor ko.
ang dami na nakakaalam nito, ha?
Mm-mm. Ang dami nakakalam, kapitbahay, bisor. Charot. Akala ko atin-atin lang to.
Hindi kasi yung, hindi kasi yung, ano, yung bisor ko, kaklose ko naman siya.
Charot. <laughs>
Ah, okay. At least ka ba?
Ah.
Sa kanya ko lang inopen.
Hmm.
Ngayon sabi niya sa akin, sa part na yan, wala kang karapatan kasi buhay nila yan.
Ay.
Ah.
Ngayon, ang pwede lang mag-open up dun sa best friend mo ay yung anak.
Oh.
Kung may ebidensya yung anak, kung meron na siyang na-videohan or na-picturean, pwede niyang isend yun sa daddy niya.
Mm.
Hmm.
At yung daddy niya na mismo ang ano nun.
Bahalang gumawa ng paraan kung anong gagawin, no?
Yes.
Ah, oh,
Oh.
Ah, okay. Ilang years na bang nasa abroad yung best friend mo?
five years?
Ay, matagal na.
Ah, hindi nauwi. Ay, kailangan talaga ng hardinero.
Hindi.
<laughs>
Naku po. Nako! Kailangan, kailangan ng hardinero nito.
Ay, nako.
Oo.
Ay, siya. Ano ang gusto mo itanong dito sa Talk to Papa?
Mm, um, gusto ko lang po sanang ano, ah, ano ba?
Itanong, itanong yan.
Hmm, kasi sa ano ko naman po, alam ko naman po sa sarili ko na wala akong karapatan.
Ano ang gagawin ko? Okay.
Mm.
Gusto ko ng ano na ano yung pinakamagandang gawin ko para makatulong ako ng maayos ng lahat.
Mm-hmm.
Oh.
Kasi naawa, naawa ako sa best friend ko eh.
Ah. Mm.
Kasi siyempre, hindi, wala siyang alam sa nangyayari doon sa mag-ina.
Mm-hmm. Tama nga lang.
Ako na ang magsasabi. Ano ang pangalan niya?
<laughs>
<laughs>
<sighs>
Charot, charot.
Basta ganitong gawin mo ha.
Oo.
Kunin mo yung loob ng bata.
Yes. Oo.
Para kung ano't ano man ang mangyari.
Ah, ikaw na yung nanay. <laughs> Charot. Hindi, charot! Erase.
Sige.
Erase.
Hindi, ano naman po, ah, kaklose ko naman po yung bata.
Yan.
Yung ano, yung, yung asawa nung ano, nung kaibigan mo.
Hindi, ah, hindi siya okay sa akin kasi, ano siya eh, tawag doon, um, before kasi, bago sila magkakilala ng best friend ko, mag-best friend na talaga kami.
Ayan na. Oo. At muntik na maging kayo ng best friend mo.
Hoy!
Hindi po, hindi po.
Ay, hindi. Wala bang ganun?
Hindi, walang ganun.
Akala ko ganun kasi kasi.
Hindi po, wala pong ganun, wala pong ganun.
Okay.
Walang mali siya.
Ah, walang mali siya. Akala ko kasi.
Wala pong mali siya yun.
Bini.
Ang problema, nandun sa babae.
Ah.
Anong ginawa?
Selosa siya.
Ah, hindi.
Ah.
Pinag- bakit kasi lagi kayo magkasama? Di ba?
Hindi naman sa lagi kami magkasama kasi dumistansya din naman po ako sa kanila nung nalaman kong sila na.
Ah,
Oo.
As in, lumayo ako, nag-Maynila ako, nagtrabaho ako.
okay.
Ah, parang broken-hearted ka nun.
Wala.
Feeling ko, nung naging sila.
Hindi, hindi, hindi po, hindi po.
Ay, di ba?
Hindi po.
Okay.
Wala pong ganun.
Walang ganon.
Okay.
Ah, ako, may question ako.
Mm-mm.
Ha, Joy.
Mm.
Ito, eh, sagutin mo ng buong puso.
Sige po.
Bakit hanggang ngayon, single ka pa?
Ano po kasi, ah, dati po nagkaroon ako.
Kaya lang po kasi ano eh, hindi kami nagtagal kasi ano siya eh.
Iba talaga tinitibok ng puso mo. <laughs> Iba ang tinitibok ng puso mo, Joy!
Hindi, hindi po, hindi po talaga.
Ande, okay, sige.
Ah, okay. Sige, tanungin natin.
Hindi po kami nagtagal nung karelasyon ko kasi ano siya, nabababae siya.
Ah.
Ah, so yun ang talaga naging issue mo dito sa asawa ng best friend mo na naselosa siya dati. Like, like ang pinagseselosan, gano'n, kaya hindi, hindi kayo naging okay.
Oo, at, at pinarangka niya ako, pinarangka niya ako nung, nung babae na lumayo ako sa boyfriend niya.
Ay, anong sabi? Anong sabi sa'yo? Ah.
Ginawa ko naman yun kasi alam ko naman na babae din ako. Alam ko din yung feeling na gano'n.
Mm-hmm. Tama. Kumbaga kung saan ako lulugar.
Ay, babae ba si Joy?
Oo.
<laughs>
<laughs> Okay, sige.
Sige, tanong natin sa ating mga bida-bida kasi alam naman natin na concerned ka dun sa best friend mo at sa kung anong mangyayari.
Ah, ah. Mm-mm. Yes. Ah, ah.
Eh kung mayroon pala talagang karumal-dumal na kung anong mang nangyayari dito.
True. Kawawa naman yung best friend mo at saka yung bata.
Di ba? Yung tipong kapag nalaman mo na, res- hindi, ah, hindi na kailangan ikaw pang pumikit pa, parang ganon.
Oo. Oo.
Di ba? Okay, kung may pwede akong gawin, ano ang gagawin ko?
Yan. Comment kayo mga kapuso. Barangay L S nine seven one F B page. Basahin po namin yung mga komento.
Kumbaga, kung ano't ano man ang kahinat na nito, ako ang tiba-tiba dito.
Oo. Uy!
Hoy!
Bakit?
Hindi ba?
Hindi. Medyo.
Eh, eto na. Ano ba ang gagawin if ever may best friend ka, concern ka, at may ginagawang kakaiba ang misis niya?
Sasabihin nyo ba mga kapuso doon sa best friend nyo? O mananahimik kayo? Charot.
Yan.
<laughs>
Nako eh, dati kasi hindi niya ipinaglaban eh.
Ay, ay talaga. Uy, ang alin!
Ha?
Ang alin?
Ha? Nasulot?
Ah, walang ganon.
Wala bang ganon?
Oo, wala daw.
Ah, akala ko may ganon. Ah, siya.
Oo, nagkaroon sila ng gap lang nung babae kasi nga parang hindi siya, ano, ah, uh, gano'n.
Hmm. Hindi siya fail. Pinagsiselosan.
Charot. <laughs> Silosan siya eh.
Ah, okay. Kaya siya dumistansya.
Oo.
Eh, ngayon, lagi ba siyang mag-a-adjust?
Mm.
Lalo na ngayon kung iniiputan di umano niya ang ating team.
Oo. Yes. <laughs> Charot.
Asya, basahin natin ang say ng ating mga bida-bida!
Nako, mag-comment po ha, Barangay L S nine seven one F B page, naka-relive po tayo. Sabi dito ni Jel, Papa Ace, uh, Papa Marky, more pakialamera, more fun sa kanya, more chances naman ng problem kasi siguro yung caring niya sa bata nagpapakita talaga na sayang hindi naging sila ng jowa ng B F F niya, ganun. Oh!
Mm.
Talaga ba?
Nako, sabi dito, akala ko naman magkukwento sa buhay niya.
Ay!
Yun pala, problema ng iba, pinoproblema niya.
Oh! Huy!
Baka mamaya maghiwalay sila ng dahil sa pangingialam mo.
Ah.
Yaan mo sila magkabukingan at yaan mo na lang ang bata ang magkwento sa ama niya at hindi ikaw. Pakialamera? Hoy!
Oh!
Bunganga mo. Ano to? Kama... Camacho.
Ano?
Baliktad eh.
Eto, sabi ni Carrie, sabi niya, kung wala kang feeling sa, sa, be- sa boy best friend, ba't ka nangingialam sa best friend ka lang pala?
Mm.
Yaan mo, magkabukingan, abangers ka din eh, pakunwari ka pa. Eme.
Ay!
<laughs>
<laughs> Huy, kay, huwag niyo naman bigyan ng mali siya.
Wala naman daw, eme nga lang daw.
Sabi naman ni Nicolas, mga paps, dapat ang gawin niya, pag pumunta yung lalaki sa bahay ng best friend niya, pumunta din siya.
Oo.
Kunwari, may sadya siya.
Oh.
Ah.
Sabi ni Murphy, kung gusto mong makatulong sa best friend mo, need mo muna ng ebidensya bago ka gumawa ng hakbang dahil kung totoo man na may ginagawang kalokohan yung babae, kawawa naman yung best friend mo.
Hmm. Ay, sabi ni Jel, bita, bida talaga si ate.
Mm. Ah?
Umaasa pa siguro.
Hoy!
Ay! Na mababago ang lahat kasi nga may care siya sa bata.
Wala namang...
Kasi alam niya, maselan makialam sa buhay ng iba.
Oo. Ay.
Kahit B F F pa niya yon.
Ah.
Ganon.
Sabi ni Ann, kung para sa akin, hayaan na lang niya yon.
Hmm.
Humanap ka na lang ng iba, be. Magpapasko na, oh. Umayos ka. <laughs> Wala naman siya. <laughs> Ano ba? Ay, nako.
K- dahil ba ikaw ay best friend?
Oo.
Kumbaga, problema ito ng mag-asawa.
Oo.
Masusolusyonan ito ng mag-asawa.
Mm-mm.
Matagal yung limang taon, ha? Na hindi nagkakasama.
Yes. True.
Ay, yung babae, hindi nakakatiis.
Ah! <laughs>
<laughs> At saka mga kapo, hindi okay na may lalaki na pumupunta sa bahay.
Oo. True.
Diba, hindi kakilala ng anak at bago sa mata ng mga chismosa.
Mm-mm. <laughs> At saka, in a way, nakakalungkot din sa part ng bata, 'di ba?
Oh. Mm.
Kasi bakit ka kinokontak? So, ibig sabihin, napag, map-, napagkakatiwalaan ka ng bata na sabihin kung ano man yung meron dun sa kan-, na nangyayari sa kanila.
Mm-hmm.
Bakit ganun yung connection nyo ng bata?
Siyempre, kinukuha ang loob. <laughs>
Eh, nakakaawa yung bata kung ganun man. Siguro nagwo-worry din siya, bakit nga naman may mga ganun na nangyayari sa bahay nila, sa kwarto ng mama niya.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Hindi magandang tingnan.
'Di ba? Yes.
Eh, yung bata nga nagtatanong.
Mm-mm.
Yung kapitbahay nagtatanong, siya pa namang best friend?
Oo. Oo.
Ay, ngayon, may dapat alamin.
Nako. Yes. Basta wag kumilos ng kulang ang hawak na armas.
Mm-hmm. Kasi mapapahiya ka lang.
Yes.
Lalo lang sasama ang tingin sa'yo at sa huli, yung best, yung friendship nyo malalagay pa sa alanganin.
Mm-mm. Mm-mm. At mukha ka lang talagang naghahabol.
Hahabol!
Yes.
Ay!
Oo, that's the word.
Nako. Hmm.
Naghahabol.
Nako eh. Pero kung tunay at tunay na may dapat patunayan at may gumagawa ng kabalbalan, aba, dapat malaman ng katotohanan kasi kawawa yung bata, lalo na si best friend.
Mm-mm. Yes, hanap lang tayo ng marami pang ebidensya, ha?
Yan.
Yun ang importante sa ngayon.
Total, close na naman yung mga kapitbahay, pati bata, anong magagawa nung dalawa?
Oo. Yes.
Join forces tayo dito.
Taro.
Ito ay kasamaan versus <laughs> kadiliman.
Kasamaan. <laughs> Charot. <laughs> Ah, kadiliman. Madilim ba doon?
Oh. <laughs> Oh, siya mga kapuso, malalaman po natin ang desisyon ng ating bida kung pwede pa ba niya ipagpatuloy, matutulungan pa ba niya si best friend niya at ang anak nito.
Mm.
Ano nga bang magiging katotohanan? Nako mga kapuso, eh, mukhang uh, solid lang ang sabi ng ating mga bida-bida, problema yan ng mag-asawa.
Yes.
Baka sa pangingialam mo, mapasama ka pa.
Oo.
Mm.
Eh, ano nga ba ang masasabi ng ating bida na si Joy?
Mm. Nako, eh, balik natin si Joy sa linya. Hello, Joy!
Hello po.
Mm-hmm.
Mm.
Ako, Joy, na-appreciate ko yung, yung concern mo. Kasi kung, uh, kung may uh, kabalbalang ginagawa itong, uh, itong uh, asawa ng best friend mo, eh nakikita mo na kawawa naman yung bata. At saka, syempre, nagsasakripisyo yung asawa dun eh. Kung hindi din gumagawa ng kabalbalan, baka naman it's a tie.
Huy! Hindi naman.
Wag naman sana.
Oo.
Oo, eh, nakikita mo lang yung mga bagay eh, na pwedeng mangyari.
Hindi po kasi ano,
Ay.
Ay.
um, ano ko lang po yung ano ko ah, yung side ko.
Mm.
Mm, sige.
Hindi naman po ako pakialamerong tao.
Mm.
Kung ako po yung nangingialam, kasi one year na pong sinasabi sa akin ng bata to. Kung yung, kung ako po talaga nangingialam, sana noon pa lang, sinabi ko na sa mga magulang ng best friend ko yung mga nangyayari. Although mga opinion nila yon, wala akong magagawa kung yun ang opinion nila sa akin.
Mm-hmm.
Mm.
Tama ka naman.
Kasi, concern ko lang naman talaga yung bata kasi minsan yung bata umiiyak sa akin.
Mm-hmm.
Kayo po ba pag may batang umiiyak sa inyo na nagsasabi ng ganito, ganito, ganyan, siyempre maantig yung puso nyo kasi bata yun eh.
Nagkita kayo? Oo.
Ako mako-curious muna.
Ako din.
<laughs> Mako-curious muna, bakit siya umiiyak? Ano ang meron? Diba? Enough ba yung nakikita niya to come up with the idea na itong ina niya ay may ginagawang kababal- kababalaghan?
Yes.
Kasi mas, mas inaasikaso pa daw ng mami niya, yung lalaki, eh sa kanya.
Mm-hmm. Kaso kasi ang problema natin, eh, nasa disposition ba tayo?
Kaya nga eh, yun nga rin lang naman ang ano ko.
Ngayon,
Kasi ayoko din naman husgahan ako ng tao. Pero yun ang opinion, opinion, opinion nila yun eh.
tapos,
Wala naman akong magagawa dun eh.
mm-hmm. Ngayon, ma, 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 kasi ma, masasaklawan natin itong opinion na ito kapag mayroon tayong enough na ebidensya to prove.
Oo, yun na nga.
Kasi, ang, ang pinanghahawakan mo kasi, ang pinanghahawakan mo kasi, sabi nung bata, sabi ng kapitbahay.
Yun na nga ang ano ko. Yun na nga ang, oo.
So ngayon, wala tayong matibay na ebidensya.
Mm-mm.
If ever, gusto talaga nating patunayan kung ano man.
Oo, yun nga. At saka yung bata din naman mismo nagsabi sa akin eh, na
Mm-hmm.
Tsaka,
tita, kukuha ako ng ebidensya.
ayun!
Mhm.
Yun, siya yung mismo nagsabi sa akin, hindi ako nag-open up sa kanya. Hindi ko sinabi sa kanya na, sige, kumuha ka ng ebidensya, send mo sa akin.
Mm.
Wala akong ganun.
Oo. Mas maganda yung kitang-kita sa akto yung video.
Yes.
Yun nga.
'Di ba? Kung
Sabi ko nga doon sa, doon sa, sabi ko doon sa bata, nasa sayo yan.
Mhm.
Kung gusto mong malaman kung talagang anong nangyayari sa kanilang dalawa, at kung gusto mo na, gusto mo nang sabihin sa daddy mo, hindi kita pipigilan kasi karapatan mo yan.
Oo.
Mhm.
Dapat naman talaga ganun yung ginagawa niya.
Mhm.
Dinediretso niya doon.
Mhm.
Hindi na niya
Kaya nga sabi ko sa kanya, kung makakakuha ka man ng ebidensya, siguraduhin mo na malinaw, yung makikita talaga, pero huwag mo nang isend sa akin.
malinis, malinis ang pagkakagawa ng ebidensya.
Uh-huh.
Huwag mo nang, sabi ko sa kanya, huwag niya nang isend sa akin.
Oo.
Mismo doon na lang niya isend sa daddy niya.
Ah, okey. At saka handa ba siya sa mga susunod pang mangyari?
Mm. Maybe kasi, kaya, ka,
Kasi itong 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 ebidensya na ito ay umpisa pa lamang ng lahat.
tsaka kaya siguro hindi din niya masabi dun sa daddy niya kasi baka, alam mo na.
Oo. Wala pa rin naman kasi siyang ano eh. Wala pa rin naman siya kasing talagang pinanghahawakan. Pero kasi, ah, pangit lang siguro kasi yung ano, um, nakikita niya kasi yung lalaki lumalabas sa room
Mhm. Ay.
na nakahubad, walang ano, ibig sabihin walang, walang damit, pero may shirt naman.
Ay. Ay hindi. Hindi
Oo.
O, di ba?
pwede yung mangyari.
Oo.
Siyempre yung bata, nagkakaroon siya ng ano, nagkakaroon siya ng tanong sa mga utak niya.
Ay, babae pa naman. Sabagay, naku. At saka ang ang bobo naman nung babae.
Yes.
Bakit dun pa sa bahay? Pwede naman sa malayong lugar.
Eh, yun nga eh. At saka, bakit niya, bakit kailangan niyang palayasin yung katulong nila?
Ah.
Ah, baka naman hiwalay na yung best friend mo at saka tong asawa niya.
Oh.
Ah, oo nga.
Hindi.
Kaya ganto na. Ah, nag-uusap kayo ng best friend mo?
Hindi po sila hiwalay.
Anong napag-uusapan niyo ng best friend mo na nasa ibang bansa?
Madalang po kami mag-usap. Actually, madalang po talaga kasi nag-work din po kasi ako.
Mm.
Okey, sige gana hindi kasi masyado kang updated sa latest happening.
Busy din ako.
Oh, <laughs> charot.
Hindi kasi yung yung, yung kapatid ng best friend ko, yung babae, dati ko siya nakasama sa trabaho.
Mm.
Hmm.
Ngayon, nung buntis na siya, nag-resign na siya.
Mm. Nasaan siya ngayon, yung kapatid ng best friend mo? Ba't di mo ikwento sa kanya mga nangyayari para at least kung may mangyari man, kapatid niya yung ano.
Eh yun nga, gaya nga po ng ano ko, wala akong ano, sapat na ebidensya.
Ebidensya. Oh, siya eh Oo.
Kaya ayoko din magsimula.
Mm-mm.
Ang hirap din ano, kung paano ka, dapat ba ako kumilos? Dapat ba akong tulungan sila?
Ako ano, gagawin ko.
Marami naman nagsasabi sa akin na wag, wag na, wag ka nang tumulong, hayaan mo na sila. Problema nila yun eh, kasi balang araw ikaw din mapapasama.
Buhay nila yon.
At saka, yan namang, yan namang ginagawang kasamaan na yan na hindi magbubunga ng maganda.
Oo. Yes.
Diba? At malalaman, kung hindi man galing sa'yo, malalaman at malalaman yan.
Ayoko naman talaga manggaling sa akin eh. Ang gusto kong manggaling mismo dun sa bata.
Mm.
Mm.
Parang ano lang, parang mag- masaya lang pag galing sa'yo. Wala, pampasaya lang ng life. Charot na. <laughs> Hindi, charot lang.
<laughs> Di ba?
Okay.
Ah, siya, kailan ang balik ng best friend mo?
Next year?
Oy, malapit na.
Ah, malapit na.
Kailangan maghiwalay na sila.
Oo. Kailangan mabuntis yung babae.
Oo nga, tapos ano.
Wala yung asawa. <laughs> Buntis, no?
Huy! <laughs>
<laughs> Yung talagang ebidensya. Ay siya, alam mo, darating at darating sa tamang panahon ng mga bagay-bagay.
Ay, nako.
Kung meron man.
Yun na lang po yung pinagdadasal ko.
Ah, hindi mo ba pinagdadasal na baka wala naman talagang dapat iproblema dito? <laughs> Para wala problema.
Oo, na sana hindi totoo.
<laughs> Ah, siya.
Sana ano lang.
Kung ano't ano man ang katotohanan uh, uh, sa, sa likod ng kwento na ito, ay uh, hindi makakapagtago yan. Kumbaga, lalabas at lalabas ang tunay na baho niyan. No?
Yes.
Mm. At ngayon, important, oo.
Tama.
O siya, until such time na hindi pa tayo ready, at wala pa tayong mga pinanghahawakan, ang lahat ng mga ito ay mga haka-haka lamang.
Mm-mm.
Kumbaga, kwento lamang ito ng, ng isang tao na ipinasa sa kung sino man.
Yes.
Okay?
At hindi tayo sigurado dito.
Okay. So, good luck na lang ano, sa mga mangyayari. Alright, so kung nakikinig,
Oo. Huwag kayo mag-alala. Babalik pa ako dito pagka ano na.
Ah, pag nagka-update mo kami ha, kapag nag, kung totoo pala ha.
ay update mo talaga kami.
Yes.
Kung, kung anong
Oo. Nagkikita ba kayo ng bata? Huling tanong.
Ano, ah, uh, madalang eh.
madalang.
Okay.
At least may communication kayo.
Malapit ka lang sa kanila.
Hindi ano, sa ano lang talaga kami, ah, chat lang talaga.
Malapit ka lang sa kanila?
Hindi po.
Malayo.
Ah, okay.
Okay.
At least kahit paano, ito, ito, importante ito na if ever kung ano man nakikita niya doon, may isang tao na,
Malayo ako sa kanila.
Yes.
na pinagkakatiwalaan niya, na pinagsasabihan niya na kung anong nararamdaman niya at
True.
Sabi ko, tinanong ko naman po yung bata kung meron siya pinagsasabihang iba.
nakakaintindi sa kanya.
Mm.
Wala. Wala daw po. Sa akin lang daw po niya sinasabi.
Kasi kaya nga sabi ko, yung pinagkakatiwalaan niya. No.
Yes.
Okay, o siya, eh, uh, nakikinig ngayon, if ever kaharap mo ngayon, sino gusto mong bigyan ng mensahe sa mga karakter na ito na binahagi mo sa amin? Yung bata, si best friend, o yung...
Oo. Yung asawa ni best friend.
Doon po sa babae, wala na akong message. Doon na lang po sa bata na ano na lang po niya na lakasan na lang po niya ang loob niya, huwag siyang panghinaan ng loob.
Okay.
Kung ano man yung mga nakikita niya, mga napapansin niya, mag-pray na lang siya.
At darating naman ang panahon na malalagpasan din niya yun. O naman yung mga nakikita at mga nasa isip niya.
Mm-hmm. Maraming salamat, Joy, sa pagtawag mo sa amin.
Ah, thank you din po.
Thank you, Joy.
Uh, okay.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.